Alam mo, darating din yung panahon na makakatagpo ka ng isang tao na magpapabago sa takbo ng buhay mo. Isang tao na magpapaligaya at magmamahal sa'yo. At isang tao na ituturing mong mundo.
Ako'y maghihintay,
Naniniwala ka ba sa tadhana?
tiwala sa
Naniniwala ka ba na lahat ng nilalang sa mundong to may nakalaan na kanya-kanyang kapareha? Lahat ng tao sa mundong to nakatadhanang maging masaya.
sa aking ay
Na kahit pa lahat ng tao sa mundong to may kanya-kanyang problema na dinadala.
panghabang buhay.
Isang mundo na kung saan lahat ng tao may kanya-kanyang laban na gustong ipanalo. Isang laban kasama ang isang tamang tao. Isang tao na gagabay at magtuturo sa tamang direksyon
Sa panahon
na pupuntahan mo. Sa tamang panahon.
din
Sa tamang sitwasyon.
ako naman.
Sa tamang pagkakataon.